Ang pangungutya sa ating Panginoong Diyos. Kaya pinapaalalahanan ko ang maraming gumagamit o nagsasalita, ginagamit ang pangalan ng ating Panginoong Diyos.
Panoorin nyo guys ang video ito kung anong ginawa nitong nagtitrip na ito. Tignan nyo kung anong nangyari sa kanya.
Mag-iingat po kayo. Napakadelikado niyan. Yan po ay isang blasphemy kapag ka ginamit ninyo ang pangalan ng ating Panginoong Diyos sa mga walang kwentang bagay.
Ilang beses kang humingi ng battle kay Enigma, pero palagi kang tinataboy. Samantalang ako, nagkordero lang ng Diyos, flip top na tuboy! Kordero ng Diyos na nag-aalis.
A few moments later.
Kaya pala may...
Kaya pala may... Okay, sige. Hindi, nawala yung boses. Nawala yung boses. Sir, nawala yung boses ko talaga. Kaya pala! Kaya pala! Sir, nawala talaga yung boses ko. Pasensya na. Hello. Kaya pala may...